Pinagdiriwang ngayon sa bayan ng Cardona sa Rizal ang tinatawag na Sapao-an Festival. Ito ay pista ng pasasalamat ng mga taga-Cardona sa kanilang masaganang ani. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Ngayong Oktubre, hindi lang ito kilala bilang buwan ng masaganang anihan. Dito kasi sa Cardona Rizal, ipinagdiriwang ngayon ang tinatawag na Sapao-an Festival na may kinalaman sa paglago ng mga palay at pasasalamat sa mahal na Birhen. Kaya ating silipin ang makulay at masayang pagtitipon dito sa Cardona Rizal. Pagpasok mo pa lang sa bayan ng Cardona sa Rizal, bubungad na agad ang daan-daang residente na nagtipon para sa isang parada. Ganyan lagi ang eksena tuwing October 6 para ipagdiwang ang Sapao-an Festival. May mga nakabihis ng makukulay na kasuotan habang nagiindakan at nagsasayawan papunta sa simbahan. Pero para saan nga ba ang selebrasyong ito?
Ito ay pagpapakita ng pagpapasalamat, pagpupuri ng lahat ng mga tao dito sa bayan ng Cardona sa ating mahal na Birhen. Ang mahal na Birhen ng Santo Rosario, ang La Virgen de Sapao.
Bakit naman Sapawan ang tawag? Bago pa man daw kasi tawaging Cardona ang bayang ito, tinatawag muna itong Sapaw. Ang salitang sapaw naman ay nangangahulugang blooming rice o kumbaga namumukadkad na butil ng palay. Pinakapangunahing pangkabuhayan kasi nila noong araw ay pagsasaka at pangingisda. Kaya ang mga sayaw at pananamit nila ay sumasalamin sa kanilang pamumuhay dito sa Cardona. Naniniwala rin silang pinagpapala sila ng mahal na Birhen ng Santo Rosario kaya nagiging masagana ang ani sa mga palay. Ipinuprosesyon pa nga nila ang patrona ng bayan ng Cardona, ang Nuestra Señora de Sapao na may palamuting palay sa paligid nito.
Habang ang mga palay ay bumubukal na, ang mga palay ay bumubukas na, ibig sabihin ito ay sumasapaw na sa local term ng bayan. Kaya ina-attribute nila, sila ay nagpupuri, sila ay nagsasayaw, sila ay nagdarasal.
Nagsimula ang pistahan ngayong taon dito sa Cardona noong ika-4 ng Oktubre at magtatapos bukas ng Sabado. At dahil malaking bagay sa mga taga-Cardona ang pagbabalik tanaw sa kanilang nakaraan at pagpupugay sa mayaman nilang tradisyon, hindi lang mga residente ang nakiisa kundi pati na rin ang mga non-government organizations at mga opisyal ng pamahalaang bayan ng Cardona. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.